Umalis pala ako ng bahay, papunta pala ako ng Citadines, Parañaque. Malapit lang to sa MOA. Meron naman kasi tayong tour guide galing pang Utah. Si Toto naman galing pang China. Toto nyo, mapapa-English na naman. Te, ayaw mo pa. Kaibigan pala to ni Sir Matt ng unang tinur guide ko dito sa Manila. Hindi naman talaga ako marunong mag-English. Confident lang ang baon ni Toto kung sa Tagalog, walang hiya. Kayo na rin bahala kung sasamahan nyo ako sa video na to, kung ayaw nyo, edi wag. Kaya maya-maya lang nakarating na ako dito sa Parañaque. Yon! Meron naman panibago tayong ito tour guide. Gagala natin today sa MOA. Ay di sa Baclaran, tapos sunod sa MOA. Confident na ulit baon natin. Yay yay! Pagkatapos nga nila maglakad, eh, nakarating na ako dito sa Citadines. Sinaantay ko sila. Ati puta, kadugay sa inyo. Maya-maya nga lang nakita na kami sa baba. Mag-asawa pala sila. Chase pala ang pangalan ng lalaki at Brian naman ang babae. Gagala pala kami ngayon ng Baclaran. Gusto-gusto ko sila nila ma-experience kung paano mablutan. Okay yan to, para madala. Joke lang nga, syempre turuan natin ng tama. Maya-maya nga lang naglakad-lakad na kami pasakay ng tuktok. Tuwang-tuwa nga sila dyan sa tirik ng araw, pero si Toto naman hindi. Magagalit na naman si Buelo nito. Nagtanong pala ako dyan kay kuya kung pagkano pamasahe papuntang Baclaran sakay ng kanyang tuktok. Hindi daw sila pwede sa Baclaran, namuha yung ruta nila, kaya nagpedicab na lang kami. Gusto ko rin kasi ma-experience sila ang public transport dito sa Pilipinas. Kahit ayaw pa nila. Nagustuhan nga nila sumakay dito sa Yellow Cab at kasama na rin ang init ng araw. Na-amaze pa nga dito si Ma'am Brian kaya nagpicture-picture pa siya. At nakarating na nga kami dito sa Baclaran at dinala ko sila sa simbahan. Nagtanong pala sila dyan kung ilang taon na yung simbahan. Sabi ko i-google nyo na lang. Ang hirap naman to i-explain. Inuto ko pa nga sila dyan, kailangan magsindi sila ng kandila bago lumabas ng simbahan. Katapos nga nila magsindi ng kandila, ipinatikim ko sa kanila ang ancient mango. Si Toto naman mukhang ancient mango. Sa Taiwan pala sila nakatira at iba yung mangga doon. Iba pa nga yung asin dito ni ate, isang white salt saka isang orange salt. Pagkatapos nga namin bumili ng mangga, maya-maya lang namili na nga to si Chase ng polo shirt. Wala, tamang pili lang talaga. Kuripot. Bumili pala ako ng isang kilo ng lansones yan na pinatikim ko sa kanila. Habang si Toto naman iba gusto itikman. Ah, Toto nyo may binabalak. Wala akong sinabi ha, bahala kayo dyan. Bumili pala ako dyan ng beef siomai para patikim kay Chase. Nagustuhan niya pala dyan, lalo na yung suka na sausawan. Gusto ko pala i-share na hindi lahat ng foreigner gusto-gusto dito at mga street foods. Base lang sa experience ko at nakikita ko. Kaya huwag kayo masyadong paniwala sa nakikita nyo sa video. Yung iba dyan kumakain lang ng street food for the views lang. Hindi ako naninira at di ko rin sila sinisiraan. Ito ay real talk lang. Sa barangay ka na magpaliwanag to. Tayo naman kasi mga Pinoy, pag pinupuri, naniniwala agad. Balik sa topic para hindi na humaba. At dumaan na nga kami dyan sa tindahan ng mga jersey. Na-amaze nga to si Sir Chase, marami doon nagtitinda dito na jersey. Is everywhere daw. Utah Jazz palang hanap namin dyan, jersey ni Statun. Wala nga stock dyan si Kuya, kaya lumipat na lang kami sa iba. Sobrang dami nga at magagandang jersey dito kaso wala kami makita na jersey ni Statun. Kaya lumipat na naman kami sa kabila. Linte nga Statun, ang hirap mong hanapin. Wala kami mahanap dito kaya nagtanong na lang ako kay sir kung ilang taon na siya.
I turned 25 next month. We both turn 25.
We both turn 25 next month.
Happy birthday.
Thank you.
<laughs>
How old are you?
Yes.
Do you want us to guess?
Yes.
30.
At nahulaan na ni Sir Chase ang edad ko, feeling ko matanda na ako. Kaya dinagdagan ko na lang. 33 plus 10.
At biniro pa nga sila at napatawa pa. Toto nyo nang uto na naman. At wala nga kami mahanap dyan na Utah Jazz na jersey ni Statun. Hanggang sa napatuloy nila kami maglakad. Hanggang natapos nga namin ikutin, hanggang sumakay na kami ng tok-tok pabalik ng Citadines Hotel. At hindi rin pala kami pumunta ng MOA kasi malapit lang din sila sa MOA. Bahala ta kamo sa buhay nyo, dako na kamo. At nakarating na nga kami dito sa hotel at binigay ko pala yung lansones sa kanila. Gusto ko kasi matikman nila. At wala na naman kayo natutunan sa video na to at sinayang ko naman 3 minutong oras nyo. Bye bye.